May nagtanong sa akin, "Hello sir, na-delay lang po ako ng isang araw sa pagbabayad sa isang loan app. Nag-message na po sila sa akin, papadalan daw nila ako ng demand letter. Totoo po ba yon?" Um, most probably, hindi nila, ano, hindi nila gawin, no? Pero kasi, uh, rule of the thumb sa lending yan, pagka hindi talaga kayo nakabayad, eh, magpapadala sila ng demand letter. Ngayon kasi, ang issue with the, ano, sa mga online lending apps or O L A, eh, nanghaharas sila. So ngayon, uh, kung sinasabi nila na magpapadala sila ng demand letter and uh, they will use it sa pagpa, ano, pagpa-file ng small claims, eh, most probably, eh, hindi nila gawin kasi nga, nanghaharas nga sila eh. So, uh, malabo nila na gawin yun, no? Meron pa pong nagtanong sa akin. "Good P M sir, nadidepress na po ako sa patuloy na pagharas sa akin ng lending na yan. Pati contacts ko, nag-text na po nila. Meron po ba kayo sir list ng mga O L A na may permit sila ng D T I, S E C, at kung ano-ano pang permits? Kasi po nung masyado na ako napapahiya, nagagalit na po sa akin ng mga tinetext nila. Salamat po." Okay, uh, pumunta po kayo sa ano, no, sa website ng S E C. Uh, S E C dot gov dot P H, no? Uh, may listahan po sila doon nung mga legitimate na lending companies. Ngayon, kailangan alamin nyo kasi kung ano yung mga legal business name, no, ng mga online lending apps, no? Kasi yung mga online lending apps na yan is trade name yan. So, kailangan nyo alamin yung kanilang uh, legal business name para ma-check nyo sila sa S E C. Pag nakalisted sila doon, well, definitely uh, registered sila. Ano po? Mayroon pa po nagtanong, no? "Ako po ay may utang sa O L A na hindi ko po nabayaran, dala ng kagipitan. Hinaras, minura at pinahiya ako, pati contacts ko. Minessage nila, sinabi utang ko. Ngayon nakatanggap ako ng message na nag-file daw sila sa korte, reklamo. Pwede po ba yon?" Uh, well, kagaya ho nung ano, sagot ko <laughs> a while ago, well, nananakot lang ho ito, no? Kasi yo, uh, bago ho sila makapag-file ng uh, kaso sa korte, uh, dapat sumunod sila sa proseso, no? So, may demand letter ho yan, no? Uh, dapat yan, meron na uh, tawag dito, may initial na tawag sa inyo or message sa inyo na uh, pinagbabayad kayo o sinisingil kayo. Eh, wala naman hong ganun dahil nanghaharas nga po, eh, di po ba? Although, as, as lending, kasi considered sila as lending company, so pwede silang magkaso. Kaya lang ho, babalik ko kasi sa kanila yan eh, dahil nanghaharas nga ho sila eh. So, malabo ho silang, ano, malabo ho nilang ano, gawin yun, ano po.
Meron pa pong nagtanong sa akin, pag po ba may utang sa mga lending apps, di makaka-travel outside? Well, makakapag-travel po kayo, no? Uh, gawin nyo na lang ho is makipag-communicate kayo sa kanila, no? Or bayaran nyo muna bago kayo umalis, no? Nasa sa inyo po yan, no? Pero uh, kagaya nga ho lagi kong sinasabi, no, sa previous vlogs ko, no? Nasa batas po natin na uh, wala hong nakukulong sa utang. Pero nasa batas din po natin na pag nangutang, kailangan pong bayaran. Okay po. Meron pa ho nagtanong sa akin. Uh, good P M po, Boss Ry. May nag-email po sa aking pangharas at pati po picture ng family ko nasa email. Saan ko po pwedeng isuplong yung O L A na yan? Uh, grabe po ginagawa. Nagbabayad naman po ako. Salamat po. Okay. Kagaya po na sinabi nyo, nagbabayad po kayo. Very good po yan, no? Pwede po kayong mag-complain sa S E C, sa N T C, sa P N P Anti-Cybercrime Group, at sa N B I Cybercrime Division. So, uh, po, pwede po kayong mag-file ng ano, complaint sa kanila. Now, ang pinakamaganda pa po niyan is mag, uh, kumonsulta kayo sa abogado para masampahan niyo ng kaso. Ngayon, kung pinadala sa inyo yan using internet, maaari po niyo makasuhan ng cyber libel yan. May kulong po yun. Ano po? So, kumonsulta ho kayo sa abogado para makapaghabla rin ho kayo sa korte. Ano po? Uh, meron pa pong nagtanong sa akin, ano? Boss, ask ko na rin yung financer ng GCash. May loan ako din na uh, nag-pass due ako. After ng ilang days, auto-deduct siya. Hindi ba sakop ng unfair collection practices ang ganong sistema dahil parang lumalabas na nag-garnish sila ng account? Eh di ba pwede lang ang ganon kung may nakafile na kaso at may desisyon na ang court? Kung hindi ho kayo nakabayad nung inyong uh, nahiram sa GCash, no? Uh, G-Credits ba yun? Uh, meron ho silang sa kanilang terms and condition na automatic deduction. Ang nakasaad po doon is uh, pag nalamanan po yung inyong GCash, magbabawas siya ng minimum payment. Okay po? So yun po ang nakasaad sa uh, automatic deduction agreement po base doon sa terms and condition ng GCash. Okay po? May nagtanong pa po sa akin, ano? Sir, kahit sino ba pwedeng ma-access ang C I C? I mean, pwede ko din bang i-check yung record ko dun sa website na yon at check my credit records for future use? Uh, unfortunately po, uh, hindi nyo po, po pwedeng i-gawin yun sa C I C online. Kung gusto nyo pong ma-, ano, ma-access yung inyo pong uh, credit history, eh pupunta ho kayo sa kanila. Ano po? Kasi ang mache-check nyo lang po online is yung uh, submitting entity tsaka yung accessing entity. Kagaya ho nung sinabi ko dun sa nakaraan ko pong ano, video, uh, kung paano nyo po malalaman kung uh, submitting entity At saka yung accessing entity. Yung kumpanya lang ho ang nache-check nyo doon. Pero po yung credit, ano nyo, yung credit history nyo po, pupunta kayo sa, sa Makati, sa main office po nila para magamit nyo po yung facility nila. Alam ko po may bayad po yun eh. Meron pa pong nagtanong sa akin, uh, meron bang demand letter or subpoena na ipinapadala through email or text message? Okay, ang demand letter po, po pwedeng ipadala via email po, no? Basta po kumpleto yung detalye. Pero po yung subpoena, eh, gina-, pinapadala po yan, uh, via mail. Ano po? Meron pa pong isang nagtanong, uh, good morning po sir, isa din po ako sa nakautang sa OLA. Ask ko lang po sir, paano naman kung uh, hinuhulugan ko naman po ang utang ko sa kanila kahit po pautay-utay, pero lumalaki pa rin po yung utang ko. Thank you po. Okay, kasi po, no, uh, well, kahit ano naman po lending, may penalty naman po yan. Kanya nga lang po, yung sa OLA is uh, malalaki nga masyado, no? Well, ang payo ko po sa inyo, kagaya yung sinasabi ko sa ibang mga videos ko, ipunin nyo po. No, ipunin nyo po, tapos bayaran nyo po siya ng one shot lang, tapos itabi nyo po yung inyong proof of payment. I hope po nakasagot ko po yung lahat ng katanungan at uh, kahit papaano po yung nakatulong itong video na to, no? Uh, kunin ko na po itong uh, opportunity na to para magpasalamat po sa patuloy po ninyong uh, uh, pagsuporta sa aking mga videos na ginagawa. And um, I hope po magtuloy-tuloy po ito, no? At uh, tulungan nyo na rin po ako na uh, matap pa yung iba po nating mga kababayan na nangangailangan po ng uh, tulong uh, regarding po sa utang at regarding po sa pagbabayad ng utang. Ano po? Uh, ito po ay uh, makakamit lang po natin kung kayo po ay magla-like, mag-share at uh, magpa-follow or magsasubscribe po, no, sa aking mga videos, no. And then kunin ko rin po itong opportunity na to na sana po suportahan nyo rin po yung iba kong social media accounts, no, sa YouTube, sa Facebook at sa TikTok. Uh, hanggang sa muli po. Yun lang.